Yung talent ng dalawa, ay tatlo.
Gayahin mo, Aisa.
Ayan. Yung makukulit na mga
Ah, ito. Kaya mo ba yan?
makukulit na mga inday, nagsama-sama.
Ito, ito, ito.
Ayan, tingnan mo guys.
Ano naman yun?
Balik ko.
Walang ginawa kundi tumawa ng tumawa yung tatlo.
Ano?
Talent niyo.
Tatlong Maria, ayan, oh, oh.
Oo nga. Ano yung isa pang talent mo, Istasya?
Ito yung, ito eh.
Yung nag
Ay, yung gumagano'n.
Hindi, gusto ko yung ganun.
Ito.
yung, yung nagbabangka yung isa, oh.
Ang parang tete na ay.
Tingnan mo, oo nga.
Amis na amis si Honey tsaka ni Momo.
It's so funny. Yung isa mamamatay na sa kakatawa doon, nagsipon-sipon na siya guys.
Diba?
Tingnan nyo guys, iba-vlog ko silang tatlo. Himatayin na silang tatlo.
Ako, ito lang yung sinabi ko.
Ito ang normal. Ito ang normal na
Ito ko.
Mm, ayun daw ang normal na talent
talent.
Ano daw?
niya.
Punggok.
Normal na talent. Mali.
Mga talent ni Inday. <laughs>
Malaki pa din.
Punggok daw yung
Oh. Kaya niya ba to?
Lakan! Buwisit kayo.
Tama na
Nasusuka na ako sa inyo.
yung isa doon.
Uy, it's turn na daw ni ano, Lakan.
Yung isa hinamatayan na sa kakatawa.
Okay nga daw eh.
At sinipon-sipon pa siya guys. Ayun. Ang isa naman nagpahid ng tissue at nagluha-luha sa kakatawa.
Pag, pag ako nag-acrobatics dito, di kayo.
Ang isa naman pasimple-simple lang siya ang nagpapatawa. Ayan. <laughs>
Pag ako nag-acrobatics, di nyo makakayanan. <laughs> Hindi niya alam na may ano ako.
Ano pa? Ano pa yung talent niyo dyan guys?
Wala na. Ayoko yung talent ni... Ang talent ni Aisa, tumawa ng tumawa kahit wala nakakatawa.
<laughs> Kagabi tawa ng tawa yan. Himatayin na siya sa kakatawa.
Masakit na daw yung, ta- yung tiyan niya katatawa. Paano wala siyang tinatawanan?
Nawala na siyang hininga sa kakatawa.
Hindi talaga ako makahinga kagabi. Sumakit yung dito ko, parang sumakit yung tiyan ko.
Ah?
Ayan, nahuli ko sila guys kung paano sila magkaroon ng talent.
Hmm, kasi naman. Hmm. Kasi naman yung tapon mo sa akin, puro lolo, puro lolo.
O, diba? Maya-maya guys, gutom na kasi andyan yung pagkain sa harap nila.
Kakakain nga namin.
Kumakain na nga, oh.
<laughs> Kumakain pa yung isa. Mayroon pa dyan, ma may natira pang muffins. Ayan. Yung isa nagkakape na.
Wala, mainit na tubig.
Ah, nagtubig siya. Hindi pala kape, mali pala. Nasaan ang isang inday?
Pag sumagot ka ba ng Eshada, masama yon?
O, ayun yung isa nagsasalita.
Hindi.
Ano ba naman
Bastos yun, hindi.
Hindi.
yan? Parang gano'n.
Ano ba yung inday ishada?
Masyado gano'n.
Ha?
Ano ba yun?
Ang alam ko kasi sa Eshada, ano yan?
Oh.
Mm.
Ay?
Eshada?
Nananahimik na sila. Takpan natin sila ng halaman.
Hindi pa talaga dinidelete.
Ayun, na isa tumatawa na naman.
Memory lang yung ano natin.
Ganyan ang mga buhay ng mga O F W dito.
Habang nagpipicture kami na, nandun lang yung sa isang kama yung isa, wala kaming pakialam sa kanya, wala rin siyang pakialam sa amin.
Masakit ang ulo ko. Yung isa.
Lumayas yung isang inday.
Kaya nga na, sabi ko kung ano, kung ano-ano na lang
Mamaya malalapit na siya.
Tapos nag
tinutulungan natin.
Ayan guys, kompleto na kami.
Ang pinahahanapan nga na, ang bigat pati.
Di tulungan tayo, apat tayo.
Ang laki-laki, tapos hindi ko alam kung saan ko isisiksik doon. Laki-laki doon.
Anong bubbles ba yan?
Mm.
Ang tanga.
Yan yung mga tat mga inday.
Ilagay mo lang, ganun.
Lapit ka dito, inday.
Ilagay ko lang doon, ganun.
Uy, inday, tapos ka na nakakatawa.
Salpak doon. O kaya doon sa ilalim ng C R, no?
Mm-mm.
Doon na lang.
Mm-mm.
Halika, inday, dito.
Tapos pag naghugas ka ng C R,
Ayun na.
Ah.
Wala, hindi may sink na yun.
Ano naman yung problema mo, inday?
hindi, yung C R na ano.
Ito. <laughs>
Lumapit ka dito, inday.
Ayan, oh.
Play na ba yan?
Saan ba kayo
Hmm.
Mm-mm.
magtuturo? Ba't pare-pareho yung suot niyo?
Aba.
Saan kayo magtuturo?
Ano ang pinagkaiba ng suot mo sa suot namin? <laughs>
Dapat, dapat, dapat naman eh, pinunasan mo yung camera mo bago ka ng video.
Hindi ko makita yung... Ano?
Dito banda rito, te.
Yan.
Yun o, yung, yung camera.
Ay.
Oh, di ba? Ang liwanag.
Ay!
Di ba?
Oh, very good!
Ang liwanag.
<laughs> Maliwanag na!
Liwanag ng buhay.
Oh, ano masasabi niyo doon sa mga talent niyo ulit?
Meralco.
Ano ba yung mga talent niyo?
Ang talent ko ay kumain lang ng kumain.
Ito kasi, ngayon gayahin mo.
Yung talent ng isa.
<laughs>
Ipakita mo ulit yung ginagawa mo kanina.
Ito, ang cute oh.
Hindi ko kaya yun ah. Ano ba yun? Ganun, ganun.
At saka yung gumaganon-ganon.
Yan, yan.
Ay, <laughs>
Ang galing niya ikaw oh. Ganun dahil. Hindi ko kaya. Ano yung nabali na?
Hindi ko alam, pero malambot siya.
Ala, bakit ganyan ang lambot?
Di ba?
oo nga.
Pinapatigas ko lang dito, tapos dito malambot.
Ang lambot sa akin matigas.
Di ba? Pero, pero pag pinatigas mo dito, dapat matigas to, di ba?
Oo.
Sisipe, matigas din?
Ako hindi. Tingnan mo.
Ito.
Hindi to oh.
Sige nga.
Ay, ang, ang lambot talaga oh.
Paano ba yan?
Malambot
Walang buto.
Parang napu baka naputol ay kaya, walang buto.
Kailan yun?
Ang maliit ka pa.
<laughs> Hindi, oy.
Wala siyang
Wala akong
Paano ba?
buto. Yung sa tignan mo, oh.
matandaan.
Oh, ikaw. <laughs>
Ping!
Ang bisit.
Ang kukulit ng mga to, ayun, pinagbibilhan ko sila.
Ito, be. Sige, dali. Ganun mo. Ganun mo kasi.
Basic.
Ma- matitigas.
Ang basic naman yan, hindi naman
Teka lang, may allergy
Hindi, hindi nga
yan talent.
yung kamay ko. Ang sakit nun, ha?
kaya eh.
Tiko na yung kaya.
Yun nga ang talent niya.
Ganun mo. Mm.
Ililiko niya yan, oh.
Yan.
Hindi kaya.
Diretso mo ba? Yan.
Tingnan mo nga, oh.
<laughs> Yan.
Oh, oh. Basic, basic, oh, basic.
Hindi ko kaya yun.
Hindi, ito kaya ko.
Ito talaga eh.
Hindi mo naman, anong basic doon?
Ito, oh, basic.
Ang liit-liit nga eh. <laughs>
Cute yan.
Parang nakita ko na to, kaninang may umihi.
Punggok.
<laughs> May umihing bot.
Hindi, gusto ko yung ganun mo eh.
Yung gano'n. <laughs>
Yan. <laughs> Sa baby yan.
Ano kaya nangyari doon?
Hindi naman.
Napo.
Kahit ganyan lang, normal.
Eh, nakita mo yan, parang naputol. Ayan mo, parang nahiwa.
Hindi yan naputol, be. Na ano yan, yung alam mo yung pang-ahit?
Oh, hindi ito ba?
Naahit ko yan.
Bakit may konting ganon?
Ah, wala, hindi yan na paano.
Ah, talagang inborn.
Wala yan. Talagang normal, normal yan.
Paano ba yan?
Sinakop yung buong. Ano pa kasi meron dito?
Ganyan, patigasin mo dito.
Tingnan mo, oh. Ang mga inday na itong kukulit.
Pero bakit ang, ang haba pa rin? Hindi.
Eh, mahaba kamay ko.
Yung mga inday, ang kukulit.
Ang haba nga ng daliri niya, oh. Parang higante. Tingnan mo, oh.
Oo. Siya, pina, siya pinakamalaki, oh.
Oh.
Tingnan mo, haba, oh.
Mama.
Talent ko yan. <laughs>
Kapre kaya tayo. <laughs>
Ayun daw yung talent niya, be. So, pag talent mong mahaba, ako maliit.
Ah. Ang laki, oh.
Ang haba ng kamay niya, oh.
Higante. Eh, ito pa, eh.
Higan.
Pagsamahin natin <laughs> ang hindi pareho. <laughs>
Tingnan mo yung ano natin.
Ikaw, Grace, kamay mo, Grace.
Kala.
Maliit sa akin. Ako yung pinakamaliit.
Malit, malit daw kanya, guys.
Pinakamaliit.
<laughs> Yan.
Mas maliit pa nga yata sa akin kaysa kay Grace.
Oh, di ba?
Mahaba din yung sa'yo, kala mo naman.
Hindi naman mahaba yung akin. Malapad lang. <laughs>
Mas mahaba si Be. Oh.
Ang pangit talaga ng daliri ko, promise.
So, oh.
Ang liit sa akin, oh.
Pag, pag ikakasal ako, yan.
Igano mo nga, Aika. Si Aika yung pinakamalaki.
Pag, pag mataba.
May malaki ka daw. <laughs>
Hindi niyo nakikita si Aisa.
Sinabi, sinabi na nga kasing malaki. Sinabi mo pa, kinorek mo pa, mataba.
Eh kasi nga, maliit naman kasi, paano malaki yan?
Mm.
Diba?
Ang tataba ba? Ang lalaki ng mga bali, mga uh, ano kamay, oh. Ang hahaba pa. Ayan, yung mga ginagawa ng mga inday.
Mahaba talaga kamay ko kasi mahaba din ang buhay ko.
Ganun ba yun?
Oh.
So, ako maikli?
Oo malamang. <laughs>
Hindi, mahaba. Sa tinga yung dinala siya yan.
Wala, hindi ako, hindi mahaba ang tenga ko.
Oh, sukatan tayo ng tenga, dali.
Sukatan sa tenga yan.
Oh.
O, di ba?
Mm.
Yung mga talent nila.
Mm.
Hmm.
Yan. Wala akong talent eh.
Huwag niyo hawakan yung tenga ko.
Tama lang naman yung tenga
Ang
Makiliti ako dyan.
ko.
Sa akin maliit.
tao daw, ang tao, ang tao daw na mas bata sa edad niya is mahaba ang buhay.
Ano? Mas bata sa edad?
Oo. 'Di ba? Ilan, ilan ka?
Nagkikwentuhan kami guys sa mga talent-talent.
forty-three.
forty-three tapos ang parang ang tingin na lang ng sa'yo thirty, ganun.
Oo.
Hmm.
Parang mahaba daw ang buhay mo. Pero forty ka, forty-three,
Ah. forty-three.
Sige, makikinig ako sa mga
makakang forty-five ka nga.
Eh, di mo...
kwento nyo guys.
Mga ng fifty, ba? Sinabi ko nga doon sa ano, may nagtanong.
Ang gaganda ng mga inday.
Ilan taon ka na? Sabi ko, fifty-three. Ang totoo, <laughs> fifty-three. <laughs>
Wala bang ano? Wala bang filter dyan?
Wala, hindi uso filter
Wala.
Wala, literal yan.
dyan.
Literal na
Ano ba yan?
Kaya kita pati eye bag ko.
Live ba yan?
Oo. Oo.
Live?
Hindi, video.
Eh, five minutes na. Dapat six minutes.
Hindi, marunong ka pa eh. Minutes yan.
Ginawa niyang eight minutes yan, time.
gagawin natin yung eight minutes para mababa ang kwentuhan. Ano pa sasabihin nyo guys?
<laughs> Sasabihin.
May sasabihin ka pa ba?
Ano?
Nakikita mo yan? Nakikita mo yan?
Ano pa yung mga talent nyo?
Nakikita niyo yan?
Ay, nakita
Mm.
Ano yan?
four eleven, four twenty, four eleven.
ko yan.
Ang ano yan?
What the hell?
Nine minutes.
Ah, si ano?
I'm gonna open it.
Si Pugi.
Mm-mm.
So guys, thank you sa mga...
Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Wala na, udlot na.
Bakit? Wala na, nagtago na siya.
Mm, utot ka sana.
<laughs> Nag, an, ang hilig mo mag-announce, no? <laughs> Ang bastos mo.
Nakik- nakikinig pa na, nakikinig pa naman ako kung ano yun.
Nakikinig pa naman si Grace. Bakit ano yun? Sabi pa naman, ano yun?
Utot sana siya, namudlot.
Bakit utot ka? <laughs> Wisit.
Ano yan ka?
Mapag-announce din.
Namudlot. Ay.
Hmm? Hmm.
Guys, thank you ha.
Huwag kayo maingay, natutulog ako.
Bye-bye. Ay, mamaya pa pala guys. Hindi kayo nagugutom?
Anyo.
Baka nagugutom kayo.
Tulog pa po yung mga estudyante namin. So, yung mga <laughs> teacher ganito.
Tulog pa yung mga estudyante, so matutulog.
So, guys, mo.
Tulog-tulogin.
Guys, mag-snack tayo.
Mag-snack na kayo.
Gising na pala yung ano.
Yan.
Lambot kasi natakpan eh.
Mm.
Walang ginawa tayo kundi kumain ng kumain.
Okay lang ako kahit hirap na hirap na ako sa posisyon ko.
Kain kayo ha.
Hindi, hindi ka okay. <laughs>
Ano pa iba mga talent niyo? Mga pasaway naman ito.
Wala na, kumain. Ano pa? <laughs> Ito ang pinaka-basic na talent.
Wala na. Naubusan. Naubusan nila yung
Kumain.
Kumain.
talent.
Yung hindi nagugutom.
Mm.
Ay, hindi nabubusog.
Kaso nyo, magtongit tayo. Yun ang pinaka-talent natin. <laughs>
Parang akala natin wala tayong estudyante, ano?
Kulutin niyo nga ako.
Kulot?
Ano kulutin yung buhok mo eh.
Ganon yung buhok ko.
Huwag na,
Para magkulot.
Wala na, be.
tino-tino ng buhok mo eh.
Binawasan mo na sa dulo. Paano pa makulot yan?
Wala na akong ginawa kundi maggupit.
Binawasan mo ba yan?
Oo.
Ikaw mismo?
Hindi.
Pinasagi mo na. Hmm? Ayan na lang natira, oh.
Itong isa.
Yun na sa gilid niya.
Mm. fifty din yung bayad nun.
Ano na naman yan?
Wow. Tapos dito wala nang straight.
Ano yan?
Mm.
Sig pogi. Magpaalam na kayo sa ating mga bisita dyan.
Bye.
Bye.
Bye, guys.
Bye.
Bye.
Uwi na kami.
<laughs> Alam mo yung si Manang eh.
Minagit sa bibig.
Hmm?
<laughs>
<laughs> Nakababa pa yung salamin eh. <laughs>
Naantok na yung estudyante nyo, naghihintay.
Kumakain pala ako.
Thank you guys for watching mga inday. Ano ba tawag doon? Saranghi. Saranghi. Wala, walang ginawa kundi kumain ng kumain itong inaantok na to. Saranghi.
Layo nga sa akin, sino bang kumain niya? Hindi ako yun. Kunin ko lang yan sa'yo. <laughs>
Hindi naman nakikita yung isang inday. Bye na mga inday.
Bye.
Salamat sa mga talent nyo.
Pag
Bye.
Grace, pag yan talaga nag-viral, may kakahiya ko yung mukha ko dyan.
Eight na be. Eight thirty na.
Baka sumobra.